So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali muli tayong mamamana. Bali solo dive tayo ngayon kasi si Idol JP kasalukuyan pang nagpapagaling sa kanyang paa. Napasok kasi ng tambutso. Natumba sila ni Bro Bin sa motor kaya napaso. Ay, hindi muna siya mamamana sa ngayon. Tayo lang muna. Medyo may agos pa naman yung pamamana natin sa ngayon. Ayan, may agos na. At hindi na rin gaano malinaw yung tubig. So sana kayanin. So antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana makadilensya tayo. At ito yung first dive po natin mga idol. Bali nagtry tayong silipin itong mga biak. Baka may sampa na. Sa mga nakaraang araw kasi na pamamana namin ni Idol JP, halos walang laman ng mga ganitong spot na dati napapana natin ng mga magandang klaseng isda. May time kasi dito sa Borongan na napakadalang ng sampa. Dito napakatahimik nga, wala nga tayo ditong nakita maliban dito sa isang igat. Pero di ko muna ito pinana mga idol, tiningnan ko muna yung area, baka may malaking isda kaso wala talaga. Kaya ito na yung buena mano natin. Ayos na to, pang-ulam. Masarap din to na ginagataan. Yun, tinamaan natin. So babalikan na lang natin mga idol yung igat kasi malakas pa yan. So pahinga mo lang muna tayo sa taas tapos balikan para tanggalin.
Hanap na tayo. Igat.
At dito makalipas ang ilang minuto na aking pahinga, binalikan ko na yung igat na pinana natin. Maganda rin kasi pag nagtagal tayo sa taas para mabawasan yung lakas ng igat. At habang pababa ako mga idol, may napansin akong napadaan na shark mackerel, yung lanuhan. Dito dumaan sa may napanaan natin. Mura na isda yon dito sa lugar namin yung shark mackerel, walang bumibili. Pero maganda na rin yan sana pang ihaw kaso pumana tayo dito. Kaya di natin napana. Ito na, binunot na natin. Medyo nanlalaban pa. Pero kaya naman. Salamat. Buena mano natin. Ahas dagat. Masarap to na pangulam.
Huli din natin. Igat o panangitan kung tawagin sa amin sa Borongan.
At dito sa pangalawang dive natin, may nakita akong grupo ng mga dalagang bukid. Siguro ito yung grupo na na-encounter natin nung last na pamamana ko dito. Andito pa sila. Bali, sumabay lang ako sa agos para hindi ako masyadong mapagod. Kung saan papunta yung agos, sumunod na lang ako. Dito ako napadpad. Timing na nakita ko na naman itong mga dalagang bukid. Ito yung target natin. Dito pumana lang ako dito ng isa. Isang pana lang kasi pag angat natin, yun di ko na binalikan. May agos kasi, salubong tayo sa agos kung balikan ko pa itong grupo nila. Ayos na rin tong isa, pandagdag sa pangulam. Yun, salamat. Tinamaan natin. Medyo natagalan ako sa pagpana, sa kapipili kung alin sa kanila yung malaki. <laughs>
Ah, dalagang bukid. Ayos na. Ulam na to. Salamat.
Dito may nakita akong grupo ng mga ilak na nagpapaikot-ikot doon sa unahan sa may butas. Kaya agad na ako dito na bumaba. Dito ako nagtago. Maganda kasi yung napistuhan kong ito. Natatago yung katawan ko. Kaso nga lang kahit na nakatago na nga yung katawan ko, ayaw pa rin lumapit itong mga ilak. Talagang may pagkamailap na. Sanay na kasi ito sa mga namamana. At dito nagsialisan na yung iba. Yung iba naman pumasok sa butas hanggang sa pumasok na rin yung target natin na ilak na yun sana yung malaki sa grupo nila. Bali yung ginawa ko dito, naghintay muna ako ng ilang segundo. Di muna ako umangat. So nagbaka sakali ako na muling bumalik yung ilak. At dito hindi nga tayo nagkamali. Ilang segundo lang yung nakalipas, lumabas na. At napakaamo na ng isda. Salamat. Nakakapana na tayo ng ilak o danoy.
Salamat, nakapana tayo ng ilak o danoy.
<coughs> Thank you.
At dito sa dive natin ito mga idol, nandito ako sa may mababaw. Dito ako dumaan. Umi-escape ako sa malakas na agos. Papunta na ako dun sa may bangka. Pero dito ako dumadaan sa may ginugulungan. At may natagpuan ako ditong grupo ng mga ilak na primera o danoy. Ito yung tinatawag sa amin na bulirawan. Kaya ito yung target natin. Ito nahirapan ako kasi sobrang likot na ng mga isda. Kaya nahirapan din ako dito mag-timing. Eto, finally, may napana din tayo. Kaso nga lang, nabunot. Buti na lang at napaganda yung ating patama. Tinamaan yung gitnang tinik niya. Kaya agad tayo dito nag-load ng ating pana. Dito inakala ko na hindi na natin mahuhuli yung isda kasi nasa biak siya. Mahirap din ang hunting dito pag nandito sa biak yung isda kasi humihigop yung tubig. Dito talaga parang nawalan ako ng pag-asa na mahuli ko yung isda. Buti na lang napansin ko na itong biak na ito, meron pala itong lagusan dun sa unahan.
Oh, sayang.
Kaya dun ko na lang inabangan. At ito na nga yung sinasabi kong lagusan mga idol. Nakita ko na rin yung target nating na ilak na napana natin kanina. So tumatiming lang ako. Sobrang likot din kasi. At ito, napana din natin. Hindi nga lang nakita sa camera kasi sobrang ano ng butas. Alanganin. Alanganin sa camera natin. Yun, salamat. Nahuli pa rin natin yung ilak o danoy.
Salamat, nahuli pa rin natin. Ah, nakabunot sa unang pana natin. Buti na lang at natamaan natin yung kanyang gitnang tinik.
At sa dive natin ito mga idol, dito pa rin tayo sa may mababaw. At ito, binalikan ko yung napanaan ko to ng Oriental Sweet Lips dati. So may video na tayo sa pagpana ko sa Sweet Lips dito na area. So nagbakasakali naman tayo dito, baka may laman na naman. At dito pagsilip ko, may laman na naman na isda. Pero hindi Sweet Lips, kundi isang samaral. Kaya ito naman yung ating tinarget.
Yun, salamat.
Ay, salamat Lord.
Okay, another dive naman po tayo mga idol. Bali, magsasagawa tayo dito ng ambush. Pabalik na tayo sa bangka. Parang umikot lang kasi tayo. Kanina doon tayo duman sa may mababaw para maiwasan natin yung malakas na agos. Ngayon naman, pumailalim na ako para pabor naman tayo dun sa bangka. Hindi tayo mahirapan kasi may agos na. Dito napaka tahimik ng paligid. So yung i-expect ko sana dito sa pag-aambush yung isdang tribali. Daanan kasi ito ng tribali. Kaso di tayo sa ngayon nakatiming. Isdang trigger fish yung lumapit sa atin dito sa pag-aambush. Kaya kinuha ko na to. Goods na to pang ulam, pang ihaw. Yun, salamat. Buti na lang at maamo yung trigger fish.
Wala tayong pang-ihaw, pakul. Ito, pang-ihaw.
Dito may nakita kong grupo ng mga isdang maya-maya. Kaya ito yung sinubukan kong babain. Nagbaka sakali ako dito na makapana. Marami itong maya-maya. Kaso di pa naman kalakihan. Pero ayos na to pang dagdag sa huli natin. So dito na ako pumisto kung saan natatago yung aking katawan. Maganda kasi pag nakadapa tayo na nakatago yung ating katawan. Lalo na pag ganito na magalaw na yung tubig. Minsan kasi yung mga isda natatakot lumapit pag magalaw yung ating katawan.
Dito natanaw ko na yung grupo ng mga maya-maya. Bali, naghintay lang ako na may lumapit talaga ng maayos, maabot na ng ating pana. At eto, finally, may lumapit din. Yun, salamat. Bali, nakadalawang dive ako dito. Yung isa, hindi ko na nabidyohan, yung isang maya-maya. Tapos, umuwi na tayo.
Salamat. Tayo maya-maya. Idol, akyat na tayo. Ay, salamat. Naka-dinisya din tayo.
Yan. Makakapambinta naman tayo at libre tayo sa ulam. May isang ilag tayo, hindi natin nakuha ng video. Yan, salamat. So, antabay tayo mga idol sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So, ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Yan, salamat. Makakapambinta naman tayo. Sariwa pa talaga, umihinga pa. Unahin natin kiluhin yung mga pambinta natin. Pambinta. Alanganin mag 2 kilo. Ano na lang yan, gawin na lang natin yan na 1 kilo and 750 grams. Giveaway na lang yung 100 grams. Ayos na. Libre naman tayo sa ulam. Ito yung pangulam natin. Ihaw.
1 kilo and 250 grams. Ito naman yung igat o eels. L, L, L. <laughs> 1 kilo and 350 grams. Ayos. Ibig sabihin may mahigit ano tayo, mga 4 na kilo sa kabuuhan. Sige nga, try. Ayos na. Madalang pa talaga yung sampa. Pero ayos na to. Ayan. 4 na kilo at kalahati yung kabuuan na huli natin.
A few moments later.
So ayan mga idol, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Bali, shoutout time. Shoutout tayo sa ngayon. Pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout. Medyo matagal-tagal na rin tayong walang shoutout. Kaya bawi tayo sa ngayon. Salamat at nakapamana tayo kahapon. Hindi nga lang tayo ng ganun tagal kasi may agos. Meron kasi mamana dito pag malakas yung agos. Nakakapagod. <laughs> Salamat, nakabenta naman tayo kahapon ng 350. Bali 200 yung pagkuha kasi dito lang. Maganda sana kung hindi alanganin dun sa buyer ni Idol GP kasi 250. Sa 1 kilo and 750 grams times 200, mayroon din tayong 350. Ayos na. Nakapambaon na yung mga bata. At libre naman sa ulam. Yun ang kagandahan. Hindi na tayo bibili. So mga idol, una-una, mega love shoutout na po. Mega love shoutout sa family ni Ma'am Richard Fuentes. Mega love shoutout sa iyo, ma'am, at sa buong family. Maraming salamat po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ipinagkaloob niyo sa akin, sa aking pamilya. Mega love shoutout din po sa napakabait at napakabutin mong asawa. Mega love shoutout sa iyo, sir. Mega love shoutout din po kay Janil TV na nasa border ngayon ng Yemen. Mega love shoutout din po kay Idol It's Herbert Villesa. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout din po kay Sir Dindos Habis. Ayan, mega love shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat po sa pagbigay ng gloves. Napakalaking tulong po sa amin ni Idol GP. Shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout din po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout din po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout kay Marky Binapabli, ayan, ng Barangay Dapdap ng Dolores Eastern Samar. Maraming salamat sa iyo, boss, sa solid na suporta.
Shoutout kay Jubilin Dadola. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa may Barangay Kanaway ng Borongan City. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay RG Sali. Shoutout din po kay Jid Style TV at sa mga Construction Boys, Buhay OFW ng Saipan USA. Shoutout kay Bong Disulok, Ilbal Binto, Laika Lopez, La Army Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Trisha Disulok, Ryan Disulok, Rocky Disulok at sa lahat po ng Disulok family dyan sa may Babatngon Leyte. Shoutout kay Danilo Adalem at sa kanyang anak si Chods Prince Adalem ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Alexander Pesquera at sa Pesquera family ng Jinsan Tumbler. Shoutout po kay Albert Yapot. Shoutout kay Arnel Yapot ng Novaliches, Quezon City. Shoutout kay Romeo Alconis at sa Alconis family at sa Amor Beach ng Tacligan, San Isidro, Oriental, Mindoro. Shoutout sa Aliman family ng Davao City. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Joel Bios ng Saudi Arabia, Dammam. Shoutout po kay Randy Fernandez. Yan, shoutout sa iyo, idol. Salamat sa solid na suporta. Shoutout kay Rapi Bantilan. Shoutout kay Uncle Sammy TV. Shoutout kay Johnny Yaktin. Shoutout kay Elmer Marcon and Nandong family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout po kay Nolilo Fernandez ng Butuan City. Shoutout po kay Pablo Alao at sa Alao family ng Parañaque City. Shoutout po kay Kawan Heart TV. Shoutout, idol. Shoutout po kay Jolito Kista. Shoutout kay Jose Jigger. Shoutout po kay Antonio Villanueva. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout po kay Armando Savirdes. Shoutout po kay Ryan Akotayan. Shoutout po, idol. Shoutout kay Felipe Sowa. Shoutout po kay Christian Esperon. Ayan, at sa Esperon family ng Silay City, Negros Occidental. At kay Lowell G. S. Esperon. Mag-love shoutout sa idol. Shoutout kay Marcelo Bernaldez. Ayan, shoutout, idol. Thank you sa solid na suporta. Shoutout po kay Cesar Abling. Shoutout po kay John Darino. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Na nasa Harmony, Marilao, Bulacan ngayon. Mag-love shoutout. Pero taga dito sa Eastern Samar sa may Libas ng San Julian. Shoutout din po kay Alexander Cayetano. Ayan, at sa Cayetano family ng Meycauayan, Bulacan. Shoutout din po kay Ilsa Cayetano. Shoutout po kay Jerry Linisis, ayan, ng Marikina City. Shoutout po kay Erlinda Misola. Shoutout sa Labiti family ng Bato Leyte. Ayan, at sa may Novaliches, Quezon City, mega love shoutout po. Shoutout po kay Rinaldo Mahilom. Shoutout kay Rodel Bianes. Ayan, at kay Liam Bianes. Kalin Bianes, ayan, ng Maricaban, Pasay City. Mega love shoutout po sa buong family. Ayan, at shoutout po kay Tata Untoy, kay Puji Edward, ayan, ng Quezon Province. Mega love shoutout po.
Shoutout din po kay Justin Repolyo. Ayan, at sa Repolyo family ng Morong Rizal. Ayan, mega love shoutout. Shoutout din po kay Eddie Moradas at sa kanyang family, mega love shoutout. At shoutout din sa tiyahin ng asawa niya na si Ma'am P. Angelis. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, ma'am, ng Carissa Homes, Cavite City. Mega love shoutout. Shoutout po kay Tony sa Arenas at sa Arenas family ng CDO. Shoutout din po kay Ronnie Villanueva. Shoutout kay Jimmy Samson. Shoutout din po kay Dario Kapagalan, ayan, ng Lawaan, Samar. Shoutout kay Yana Bistal, ayan, at sa Bistal family. At sa Lorin family ng Tandag City. Mega love shoutout kay Hanford Di Sanusi, ayan, at sa Di Sanusi family ng Caluya Antique. Mega love shoutout kay Joel Bellacorta at kay Benjay Hakusalin dyan sa may Batad Capiz. Mega love shoutout din po kay Ervin Galo, ayan, at sa mga espero dyan sa may dulong na sina Arcio Pligo, Dimong Pligo, Celso Ambal, Jason Montis, ayan, at sa kanilang kapitan na si Pridi Galo, ayan, ang Barangay 7, kapatid pala ni Idol Ervin Galo, yung kapitan dyan. Mega love shoutout po, Kap, at sa buong family, at mega love shoutout sa lahat ng mga espero natin dyan. Shoutout din po kay John Paul Arevalo. Shoutout po kay Pridi Labostro ng Tarlac. Shoutout kay Richard Villegas and Danny Villegas. Yan ang Muntinlupa City. Yan ang Muntinlupa City. Shoutout kay Rinaldo Rapis, yan ng Riyadh na taga Barangay Bugas ng Borongan City. Yan, mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Rolly Adventure 20. Shoutout po kay Ernesto Perez at sa Perez family ng Hulugan, Tanza, Cavite. Shoutout kay Nestor de la Rosa. Yan, watching from Saudi Arabia. Shoutout kay Ruben Borjos. Ayan, at kay Edwin Apigo, Jobert, at Edwin Rubin. Ayan, ng SMEDD. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout kay Darwin ng Las Piñas. Shoutout kay Arnel Bernabi ng Calamba, Laguna. Shoutout kay Jake De La Cruz. Shoutout kay Joe Martubay, TV Vlog. Yan, ng General Santos. Shoutout kay RJ Abines ng Alang-Alang. Shoutout po kay Adrian Labariete. Shoutout po kay Mark Vasquez ng Laguna. Shoutout sa Barbo family. Yan. Shoutout sa Barbo family dyan sa may Gen Mayuhan. Shoutout din po kay Chris Madulid ng Barangay Santo Tomas Sulat. Yan. May love shoutout sa iyo, idol. At shoutout kay Amor. Shoutout kay Edgardo Franco. Ayan. At sa asawa niya ni si Ma'am Ninita Franco. May love shoutout po sa buong family niyo.
ng Looc, Kabuk Gagayan, Biliran. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout kay Noe Patilano ng Norzagaray, Bulacan. Ayan, mega love shoutout. So, shoutout din natin mga idol yung ating kapwa may channel. Yan, please pa support na lang po mga idol. Idol, una-una mega love shoutout sa kapatid ko, May Star TV Vlog. Yan, pasuporta na lang po mga idol. Shoutout din po kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout idol. Shoutout sa kaibigan ko na si Idol GP Amboy Vlog. Shoutout po kay Idol Rapi is for Fishing. Ayan, at sa kanyang kapatid na si Idol Rinan Fishing Adventure. Mega love shoutout sa inyong mag-utol. Thank you sa solid na suporta. Shoutout po kay Idol C Badong Vlog. At shoutout kay Sir Albert Disus. Shoutout sa iyo, sir. Ingat lang po tayo lagi sa work natin dyan sa ibang bansa. Maraming salamat sa solid na suporta. Shoutout kay Leonos Fishing Adventure. Shoutout po kay Milagrosa Diyos. Shoutout kay Tumbaga Hunter. Shoutout kay Kuya Nor TV. Shoutout kay GC Adventure. Shoutout kay John Lee Outdoor. Shoutout po kay RM Alimokon Hunter Vlog. Shoutout po kay Quezon City Rubber Busing. Yan, mega love shoutout po. So hanggang dito lang muna mga idol yung ating shoutout kasi sobrang haba na ng shoutout natin. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment na lang po kayo below para next upload ma-shoutout ko po kayo. So once again mga idol, ako ito po nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Maraming salamat po sa inyong solidong suporta at sa hindi po pag-skip nyo ng ads, malaking tulong po sa akin yan. Maraming salamat po. Diyos magbayad na lang po. So kita-kits na lang tayo sa next upload natin mga idol. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye.